Attention mga senior citizen at mga members nito, ang PhilHealth Konsulta Package ay libre na. Ano ang mga sakop nito at paano tayo mag-a-apply? Alam nyo bang libre na ang pakonsulta sa PhilHealth at kapag kayo ay na-diagnose na may sakit o kaya ay problema, pwede nyo na agad ito idiretso sa testing katulad ng x-ray, laboratory test at mga piling gamot na kasama sa package. Alam naman natin na karaniwan na ang sakit na hypertension sa Pilipinas. Kahit bata pa ay high blood, lalo na kung tayo ay nagkakaedad. So imagine nyo ha, sa ngayon ang statistics ay 69% sa ating mga senior citizen ang mga may hypertension. At salamat sa PhilHealth dahil ito ay kasama na sa Konsulta package. Ang libre check-up para sa mas maaga nating maiwasan ang mga sakit at maagapan para di na lumala. Kung matatandaan nyo na naging usapin ang PhilHealth dahil sa sobra-sobrang laki ng pondo nito at naging mainit ang usapan dito sa Kongreso na halos ginisa ang pamunuan ng PhilHealth. At sa palagay ko naman ay panahon na para mapakinabangan naman natin o ng taong bayan ang kanilang contribution sa PhilHealth. Buti na pinaglaban ng ilang nating mamamayan na may malasakit sa bayan na ihinto muna ang dagdag sa contribution ngayong taon na. May video din po tayo niya kung interesado kayong malaman ang istorya at ilalagay ko po ang link sa description. So, nangako ang PhilHealth na mas lalo pa nilang paiigtingin ang kanilang serbisyo sa lahat ng mga members nito, lalong-lalo na sa mga senior citizen at PWD. So, unang-unang makikiting ay ang ating mga senior citizen dahil sila ay automatic nang magiging member ng PhilHealth at makaka-avail na ng libreng serbisyo sa PhilHealth. So kung wala pa kayong PhilHealth card, meron din tayong video niyan. Panoorin niyo lang po ang video natin sa ating channel kung paano tayo kukuha at ilalagay ko rin po ang link sa description. Bukod dito, may video din tayo ng tungkol sa mga detalye ng libreng eyeglasses, salamin ha, at saka mga dental services kung kailangan nyo ng magpabunot o magpa-check din po. Meron na din ngayon yan ang PhilHealth. Kaya ilalagay ko rin po ang link sa description kung interesado kayo. Okay, so ang Konsulta package ay sumasaklaw sa malawak na hanay ng mga serbisyo kasama ang primary care consultation, health screening, at assessment, mga piling diagnostic services at mahahalagang gamot. Kasama po yan, ano? Unahin natin ang mga saklaw ng PhilHealth Konsulta. So ano ba ang PhilHealth Konsulta Package? Alam nyo ba na ang PhilHealth Konsulta Package? Ito ay isang pinalawak na benepisyo sa ngayon, ha? So marami nang nadagdag.
sa pangunahing pag-aalaga o primary care mula sa PhilHealth para sa lahat ng mga Pilipino. So, sino-sino naman ang mga maaari mag-avail ng benepisyo? Sino man ay maaari mag-avail ng PhilHealth Konsulta Package sa pamamagitan ng pagpaparehistro sa isang accredited facility. Okay, may proseso po yan. Kailangan po yang applyan. Okay? Kahit po mga senior, kailangan mag-apply din. Pero madali lang po. Ituturo ko din sa inyo. Kaya, ano-ano ang mga sakop ng PhilHealth Konsulta Package? Okay? Kung kayo ay nangangailangan, unang-una ay ang primary care service. Number 1, konsulta o check-up. Okay? Pangalawa, laboratory and diagnostic examination. At ang pangatlo ay medication o ang mga gamot. Okay. Ito ay ang libreng konsultasyon sa mga accredited na PhilHealth Konsulta Package Provider o accredited na PhilHealth. Okay, ina-accredit po yan. Ano? Ibig sabihin, yung mga clinic at mga health center na accredited ng PhilHealth. Ang mga accredited konsulta provider ay makikita sa website ng PhilHealth mismo upang malaman nyo ang mga provider na malapit sa inyong lugar. So, kailangan nyo lang mag-register sa isang konsulta provider upang maging qualified kayo. Hindi po ito automatic. Okay? So, kailangan applyan. So, kailangan po tayo mag-apply, mag-register, at one time lang naman yan, hindi naman palagi. Ano? So, sa unang punta lang natin, kailangan tayong meron tayong record. At yung pong susunod na pagbalik nyo, dire-diretso na po yan. Titignan na lang nila ang inyong record. So remember, wala pong limit ang pagpakonsulta sa PhilHealth Konsulta Service. As long as kayo ay eligible at nakapag-apply at na-meet nyo ang requirements. Okay, so ano naman ang mga libreng laboratory at exam? Number 1, yung pong CBC kasama ang platelet count. Number 2, urinalysis. Number 3, fecalysis o ang pag-check up sa ating poop o yung stool o alam niyo na, yung lumalabas sa puwet. <laughs> Okay. So number 4, ang sputum microscopy o pag-check sa ating laway. Dito naman makikita kung meron tayong TB o tuberculosis. Number 5, fecal occult blood. Ito ay ang test naman na kung sakaling may dugo ka sa iyong stool. Pap smear, pamilyar po yan. Pangalan na yan. Ano? Profile naman. Susunod ay ang lipid profile o total cholesterol, HD.
Triglycerides. So number 8, ang FBS o fasting blood sugar test para malaman naman ang glucose o common po yan. Common po yan para ma-diagnose. O number 9. Number 9, OGTT test o ang Oral Glucose Tolerance Test. And number 10, ECG. Alam natin lahat na yan ay madalas na pinapagawa sa atin ng mga doktor. Pero teka muna, alam niyo ba ang ibig sabihin ng ECG? Well, no, magaling. <laughs> Joke lang. Ang ibig sabihin ng ECG ay electrocardiograph. Para lang to sa mga hindi nakakaalam. So ito ay ang pag-diagnose sa atin para sa puso. Madadiagnose ito ang heart attack at irregular heartbeats. Okay? So next, number 11, chest x-ray. Number 12, creatinine o test sa ating dugo o urine kung gumagana pa ang ating kidney. Number 13, HbA1c o hemoglobin blood test para naman sa ating blood sugar o glucose level na present sa nakalipas na 2 hanggang 3 buwan. Ang glucose ay isang klase ng sugar na makikita sa inyong dugo at nakukuha kinakain. Okay, so punta naman tayo sa mga gamot na po pwede nating makuha. So, basahin nyo na lang dyan, papakita ko lahat sa inyo ang mga gamot at take time. Tayo magpapalista o magpaparegister sa Konsulta package. So may mga paraan tayo para makapag-register. Number 1, pwede pumunta sa pinakamalapit na PhilHealth office sa inyong lugar at magpa-register. Number 2, pwede din mag-register sa website ng PhilHealth. Tuturo ko sa inyo mamaya. Para naman sa mga senior citizen, pwede din magpa-assist sa OSCA o sa Office of the Senior. Ang application form naman para sa Konsulta package ay makukuha sa number 1, pwede sa office ng PhilHealth, meron po sila dyan. Number 2, mga clinic o ospital na kung saan may Konsulta package. At number 3, po pwede din po sa website ng PhilHealth at pwede rin itong i-download.
So, paano naman tayo magre-register sa website ng PhilHealth? So, ang gagawin nyo lang ay papasok lang tayo sa website na www.philhealth.gov.ph at kung dati na kayo nakapag-register, i-click nyo lang ang members. So, meron na rin pong bagong hotline ang PhilHealth at makikita nyo po yung number dyan at available po sila 24/7 kahit po weekend at holidays. So, anytime pwede na silang tawagan. Pwede rin po sa kanilang homepage sa philhealth.gov.ph, nasa bottom right portion po yan. Pwede rin po tayong mag-communicate sa kanila. At ang kanilang mobile hotlines, pwede po kayong tumawag at mag-text 24/7, ha, tandaan nyo, anytime. Sa mga numbers na po yan, meron po sila sa Smart, meron din po sila, meron pa rin po sila sa Globe. Okay? Pwede rin po kayo mag-request ng callback via prepared mobile hotline. So, i-text nyo lang yung nasa message dyan sa ating screen at details at ibibigay nyo lang ang inyong mobile number at yung details ng inyong concern at sila po ay tatawag sa inyo. Okay? Ang schedule po niyan ay mula 8 a.m. to 8 p.m. So 12 hours, 7 days, including weekend at holidays. So pwede po kayo mag-ask ng agent for details to make sure na ang callback is mula sa PhilHealth. Okay? So take note, ingat din po kayo sa mga scammer, ha? Siguraduhin nyo lang na tayo magpapalista o magpaparegister sa